Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Share lang tayo ng kaunting kaalaman doon sa mga baguhan pa lang. Share ko lang sa inyo guys ay yung pinalitan nating pyesa doon sa ating project owner type jeep. Yan guys, una nating pinalitan doon sa ating project owner. Ito, nagpalit tayo ng bagong distributor. Ayan, kung mapapansin nyo guys, bago itong distributor. Yung naging problema nga pala ng ating owner type jeep ay guys, sobrang takaw niya sa gas, palyado, tsaka walang minor, namamatay sa arangkada, walang hatak guys, halos hindi makaahon sa paakyat, tsaka kailangan mong bomba-bombahin yung gas pedal niya. Yun guys, ayun yung ating mga problema doon sa ating project owner type jeep. Ayan, i-share ko lang sa inyo guys yung mga pinalitan kong pyesa doon sa ating unit para magkaroon din ng idea yung iba na nagnanais makakuha ng Toyota owner type jeep. Yung makina pala nung aking owner type jeep guys ay Toyota 4K. Ayan guys, ito yung una kong pinalitan sa ating unit.
Itong distributor. Ayan, bago siya guys. Pero hindi ko siya ikinabit dun sa aking unit. Mas pinili pa rin natin yung original. Nabili ko lang ito sa ano guys, online. Naging problema kasi nung luma kong distributor. Ayan guys, ito. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, ito yung naging problema nung distributor ko na nakakabit doon sa Toyota 4K. Ayan, ito guys, itong hinihila ng ating ported vacuum. Kasi ito guys, kapag umandar yung ating makina, may higop to dito. Ito yung ported vacuum advancer. Minsan sa kalumaan, ito ay stock up na guys. Itong hinihigop ng ported vacuum, medyo maganit na. Ayan guys, oh. Itong pinaka kinakabitan nitong ating contact point. Ito guys, oh. Kaya ang ginawa ko, kinuha na lang natin yung bago na ganito, tsaka inilipat natin doon sa ating lumang distributor. Okay naman tong bagong distributor. Kaya nga lang guys, iba pa rin yung stock na original. Ayan. Nabili ko lang pala ito guys ng halagang 1,200. Ayan. Ginawa ko na lang siyang extra kapag nagloko yung ating distributor na nakasalpak doon. Pwede natin tong ikabit. Ayan, bago din yung contact point niyan.
Tsaka ito, ported vacuum lang yung gumagana sa kanya. May ano, bali dalawa yung hose dito. Yung lagayan ng hose. Itong ported tsaka manifold vacuum ang pinagana ko guys. Tsaka yung mechanical advancer ng ating luma, ayan, pinagana rin natin. Itong ported vacuum, pinagana rin natin, tsaka yung manifold vacuum niya. Ayan guys, yung bagong rotor, ayan, nakakabit dun sa ating unit. Ito yung luma guys. Tsaka itong cap, pinalitan na rin natin ng bago yung sa unit natin. Kasi nga ukab-ukab na yung linya dito guys. Yung nililipatan ng kuryente para ma-distribute dun sa ating mga spark plug. Ayan, kaya ko siya pinalitan. Ayan guys, kung gusto nyong tumipid at lumakas yung inyong unit, isa ito sa mga dahilan. Kailangan paganahin nyo yung mechanical advancer. Ito guys, dapat ito bumabalik. Yan. Dapat ito guys ay hindi stuck up yung ating rotor. Yung ating unit guys, bago natin nakuha, stuck up na ito. Tsaka talagang hindi na gumagana guys yung kinakabitan ng ano na ito, contact point. Tsaka yung vacuum niya naka-condemn na lahat. Hindi na nila pinagana. Kaya sobrang takaw sa gas. Yan, isa ito sa mga dahilan kaya matakaw yung ating Toyota 4K. Yan guys, sana nagkaroon kayo ng idea sa ating ibinahagi.
Nagpalit na nga rin pala tayo ng condenser guys. Yan guys, next natin tong ignition coil. Ayan guys, nagpalit na rin tayo. Ayan guys, ang dahilan kung bakit tayo nagpalit ng bagong ignition coil sa ating unit. Kasi nga kapag nasa biyahe, kapag tumigil tayo guys, pinatay natin yung makina, ayaw niya nang mag-start. Kaya nagpalit tayo ng bagong ignition coil. Naramdaman ko siya guys nung ginamit ko siya ng medyo malayo. Pinatay ko yung makina. Tapos nung pina-start ko na guys, ayaw na mag-start. Chinek ko ang kuryente, gasolina, mayroon naman. Ayaw niya talagang mag-start. Ayun, nagpahinga lang ako mga 10 minutes to 15 minutes. Ayan guys, pag-start natin, umandar naman. Ayun, nakabili tayo ng bagong ignition coil. Kasi nga medyo may kalumaan na yung ating ignition coil dun sa ating unit. Kaya mas minabuti ko ng magbili na ng bago para mapalitan natin yung luma nating ignition coil. Kaya lang ang kaso guys, nung ating ikinabit na itong bago, mas lalong lumala yung problema. Kapag tumigil tayo sa daan, ayaw na mag-start ng ating makina. Kung dun sa dating ignition coil ay nakakalayo tayo ng travel, tsaka minsan lang yun nangyari. Nung nagpalit ako ng bago, ayun guys, mas madalas yung pag tumirik yung ating unit or tumigil tayo, ayaw nang mag-start. Kaya nag-decide ulit ako na ibalik na lang siya sa stock tsaka original na ignition coil.
Ayun guys, hindi ko pa siya na testing ulit gamitin na malayuan. Ayun guys, kaya tayo nakapag-decide na bumili ng bagong ignition coil. Kasi nga ganun yung naging problema ng ating unit. Ayan siguro guys, maaring may problema pang iba yung ating unit. Hindi siya sa ignition coil. Kaya itatry ulit natin tong ilagay guys kapag medyo na-recondition na natin yung ating unit. Tsaka ititesting ulit natin tong bago kung talaga may problema tong ignition coil na ating nabili. Ayan. Ayan guys, nakadalawa na tayo. Puro bago. Next guys, ito. Nagpalit na rin tayo ng high tension wire. Ayan guys, ang naging problema ko dito, ginamit ko siya ng gabi. Napansin ko guys, yung may time na lumulundag yung kuryente. Kung saan saan tumatalon yung kuryente guys. Lalo't medyo malamig yung panahon. Kapag medyo nabasa, ayun guys, medyo nararamdaman natin doon sa unit natin na medyo pumapalya. Ayun guys. Kaya nag-decide din tayong magpalit na nitong high tension wire. Kasi nga ayan guys, oh, kung mapapansin nyo, mga biyak-biyak na. Ayan. Isa pa palang naging dahilan natin guys, kaya pala tayo nagpalit ng bagong ignition coil. Yung ating lumang ignition coil, lumilipat na yung kuryente dito. Tumatalon yung kuryente dito guys. Galing dito. Dito sa gitna. Ayan. Dito siya dumadaan sa gilid. Ang ginawa ko guys dun sa aking lumang ignition coil, binalutan ko na lang muna ng electrical tape dito para hindi lang lumipat dito yung kuryente.
Kasi may posibilidad na isa ring dahilan yun kung bakit pumapalya yung ating makina. Ayan guys. Tapos ayun nga guys, ito kung saan sana lumilipat yung kuryente. Kaya makikita nyo naman na mapapansin nyo naman na ano, medyo may kalumaan na talaga. Ayan, niremedyohan muna rin natin to guys kung titino pa. Ayan, binalutan natin ng electrical tape, kaya lang ay talagang palitin na talaga. Kasi nga hindi tumino-tino yung ating unit. Kaya nag-decide din tayo magpalit ng high tension wire. Ayan, bago yung ating high tension wire na nakakabit sa ating unit. Ayan guys. Ayan, bali tatlo na yung ating napalitan. Next natin guys ay spark plug. Nagpalit na rin pala ako ng spark plug guys. Ayan, nung pagkakuha ko nung ating project owner type Jeep, bago yung spark plug niya. Bago naman guys yung mga spark plug niya. Kaya lang nag-decide tayong bumili ng bago. Kasi nga yung NGK na ganito, NGK brand, hindi ako kumbinsido guys. Kasi nga kaya tayo nagpalit ng bagong spark plug. Bago naman yung spark plug niya, pinalitan pa natin ng bago ulit. Kasi nga hindi ako kumbinsido dito guys sa NGK. Kasi nga gusto nating tumino yung ating Toyota 4K. Ayan, ang binili natin guys na brand ay itong Denso. Ayan guys, Denso guys yung ating pinalit na spark plug dun sa ating unit. Kasi nga sa NGK hindi tayo tiwala sa performance ng NGK.
Kasi nga matagal na akong gumagamit ng spark plug guys, ay lalo na sa motor. Hindi ako bumibili ng NGK guys. Kasi maraming ano, hindi man sa paninira, maraming fake. Ayan, kaya nagpalit ako ng Denso kahit medyo mahal. Nagpalit tayo ng Denso spark plug. Ayan guys, kung mapapansin nyo may naligaw na Denso dito. Ayan. Kasi nga ito guys ay napundi agad. Dahilan naman ito guys kung bakit napundi. Nagkarga tayo ng fuel sa gasolinahan. Ang inilagay nila sa ating tangke ay krudo. Krudo ang naisali ng pump boy. Kaya yun, naitravel ko siya. Nakauwi pa naman siya. Kaya lang nung pag-uwi ko, kinaumagahan, pagpaandar ko ng unit, yun. Doon na nagka-problema guys. Hindi na siya mag-start. Tsaka ayaw nang tumuloy. Tapos may nginig na yung ating makina. Ayan, tinrace ko yung naging problema. Ayun nga, na salina ng krudo ng diesel yung ating unit. Tsaka napundi itong isang spark plug guys, Denso. Ayan, medyo mamahalin pa naman to. Kaya ang ginawa natin ay dito tayo napunta kay NGK. Kaya yung nakakabit sa ating Toyota 4K, NGK yung isa guys. Kasi nga medyo mahal tong Denso spark plug. Kaya ito na muna pansamantala yung ating ginamit. Kasi mga bago naman to guys, tong NGK na to. Kaya ito muna yung ginamit ko doon. Ayan, naging okay ulit. Ayan guys, itong mga NGK spark plug na to. Ayan, reserba natin to sa ating biyahe. Hindi man hinihingi na may napundihan tayo ng spark plug. Ayan, may ipapalit tayo agad.
Medyo marami-rami na rin tayong napalitan doon sa ating owner type Jeep. Ayan guys, next, nagpalit na rin pala tayo ng, ayan guys, oh, solenoid. Pinalitan na rin natin siya ng solenoid. Ang naging problema nito guys, itong ating stock solenoid. Kaya pinalitan ko siya ng bago. Wala siyang o-ring. Kaya nagpalit tayo ng bagong solenoid. Pero ayos to guys. Yung o-ring lang yung naging problema niya. Kaya bumili na rin akong bago kasi nga medyo may kalumaan na ito. Ayan guys, reserba na lang kung sakasakali na masiraan tayo ng solenoid. Ayan, meron na tayong ipapalit. O-ring lang yung problema. Ayan guys, ito magiging reserba na lang natin to, tsaka itong ating distributor kasi nga nagbalik tayo sa stock. Tsaka itong ating spark plug, yan, reserba na lang yan. Ito talagang dispose na natin to guys. Pwede na natin tong itapon.
Ayan guys, medyo mahaba-haba na itong ating kwentuhan. Ito guys ay ilan lang sa mga pinalitan natin na pyesa doon sa ating unit. Ayan, sa sunod guys na video, ito yung ating magiging topic, yung jettings ng ating karburador. Ayan, ito naman yung ating isi-share kung ano yung mga jettings na pinalitan natin sa ating karburador para tumino yung ating unit. Ayan guys, hanggang dito na lang muna itong ating video tutorial. Sana ay nakapulot kayo ng kaunting idea sa ating ibinahagi. Paki-subscribe nyo na lang po yung aking channel. Tsaka pa-like and share na lang po. Pakipindot nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video tutorial. Maraming salamat po.